sit down ka muna dyan. Si Dali, sit down ka muna. Picture lang kita. Dali, sit down ka muna. Sit down ka muna dyan. Ang hirap mo naman picture na. Up. Hold, hold, hold. Sabay yung hold mo kasi. Hindi magkano. Parehas. <laughs> Galing nga Hold it ka, baby, hold ah, kung ah, ah. magayang si Kuya kasi big na si Kuya, kung si Kuya kasi big na si Kuya ka baby ka pa. Hey okay, hold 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 hold, hold baby. aliwaliw, alisaw, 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 <laughs> oh, return mo yan. Sige, sige. Go. Return natin. Go. Go home na tayo. Ay na si Wawa, oh si Dada. Ayun si Nana sa outside do. Hold baby, hold. Hold ikaw. Careful. Martin. sila na kasi big na sila ikaw baby ka pa <laughs> oh wait wait lang wait lang kasi bababa ang baby wait lang wait lang Montog ah, Montog ikaw. Careful, yeah, hold ikaw, hold. <laughs> Alchi Huwag mo ilapat yun kasi masakit yun nak Tara na, let's go home na nak Nak, let's go na Oh, po, Wait lang lala, wait lang Wait lang Wait lang, <laughs> wait lang anak, wait lang go, Scarlet. go. Pagod na si Wawanak. Oh, oo. oo. Daan, daan lang. Wee! Ehehehe. <laughs> Enough na? Ayan na, iniwan natin. Tara, let's go to Jabi. Gusto mo french fries? You want french fries? Let's eat na. Let's go. Go down na. Come on. nandiyan sila kuya oh. Ay, pasaway na bata. Dali na, Scarlett. Baby. Ay, naku. Ang malaki to. Baka na lang kuya. Thank you. Dahan, dahan lang anak. Okay, go. Ay, let's go na. Bay tayo ng ano, fresh fries. Eat na ikaw. Jabi na tayo, Jabi.